Yes, I am a single mom. Dati po, nakakahiyang sabihin na I am a single mom. Kasi pag sinabing single mom ka, haliparot, malandi, diba? Walang future. Aantay ng lalaking bubuhay sa kanya. Meron po ba kayong pinakamamahal na tao sa buhay nyo? Pareho po tayo. Silang dalawa po yung pinakamamahal kong tao that time. And that time, I was a single mom na din po. May anak, nagkasakit yung lolo ko. Sa mata ko mismo, nakita ko pong na-stroke yung lolo ko. Dati, akala ko okay lang na wala kang pera. Kasi nakakakain naman eh, kahit papaano, di ba? Sardinas, itlog, buwad, tuyo yon sa Tagalog, right? Goods lang, okay lang. Kasi nabusog-busog din naman, nakakatawid-tawid din kahit papaano. Pero nung mga panahon na yon na nagkasakit yung lolo ko, doon ko napatunayan na hindi pala enough yung salitang pagmamahal lang sa pamilya natin. Kasi mahal ko naman yung lolo ko, pero hindi ko kayang makabili man lang ng gamot sa butika. Hindi ko man lang pwedeng ipagamot kasi wala akong pera. Noong mga panahon na yun na nakikita ko yung lolo ko, bedridden po siya. Nakaratay lang. Umiiyak ako. Alam mo yung guilt feeling na sabi ko sa sarili ko, kung sana may pera lang ako, mapagamot ko pa sana pa. Papa po at mama tawag ko sa lolo at lola ko. Kasi sila po yung nagpalaki sa akin. Sino po dito yung nakaranas ng ganon? Yung alam mo yung gusto mo tumulong pero wala talaga eh. Pakitaas naman ang kamay. Guys, prayers lang po yung kaya kong itulong that very moment. Anong mga panahon na nasa, alam mo yun, mamatay na yung lolo ko ba? Yung naghihingalo na siya. Nasa gilid po ako noong mga panahon na yon habang nakikita ko yung lolo ko. Sabi ko, pa, sorry. Sorry kasi hindi kita napaggamot. And sorry kasi hindi man lang ako nakabili ng gamot. And noong mga panahon na yon, pinangako ko sa papa ko, sa lolo ko, pa, ipapangako ko sa'yo na eto na yung last na mangyayari sa pamilya natin na may mamamatay kasi wala tayong pera. Yung tipong kahit hindi mo man maintindihan yung pinagsasasabi ng mga tao sa harap, pero alam mo mismo sa sarili mo, kaya ko din yung ginagawa nila. Yung meron sila, kaya ko din kunin yan. Yung kinikita nila, deserve ko din yan. Deserve ng family ko yan. Kanina pa po ako paikot-ikot. Alam ko, napapansin niyo po yun. Kasi tinitignan ko kung sino yung mga tao dito na pwedeng magbago din yung mga buhay nila.
Kasi ang mga taong desidido magbago buhay nila, hindi po nakaupong parang pahiga na. Yung mga taong desidido magbago buhay nila, yung tipong kada may sinasabi yung speaker, talagang attentive talaga sila, yung tipong luluwa na yung mga mata. Kasi naalala ko guys, dati, na-invite din po ako sa ganito, kaya nga ako nandito ngayon sa harap nyo eh. Nasa likod din po ako, nakamasid. Habang tinitignan yung mga taong pinapakita yung income nila, isa lang yung nasa utak ko. Kahit ano pang binibenta nila, kaya ko yung aralin, kaya ko yung ibenta. Makita ko lang at mapatunayan ko lang na ang isang single mom, isang babae, maliit man po, pero isa lang sure ako, mas malakas ang loob ko kesa sa'yo. Paano ko napatunayan? Magkaiba tayo ng buhay eh. Di ba? Nandito ako, nakaupo ka dyan. Pero good news guys, may chance ka pa. Gusto mo ba? O, patunayan mo ngayon na deserve mo po yung community natin. Okay? So, eto po, balikan ko lang. Eto po yung buhay ko dati. Yes, I am a single mom. Dati po, nakakahiyang sabihin na I am a single mom. Kasi pag sinabing single mom ka, haliparot, malandi, di ba? Walang future. Nag-aantay ng lalaking bubuhay sa kanya. Pwes, ako na po yung magpapatunay sa inyo ngayon. Hindi lahat ng mga nanay nag-aantay ng lalaki. Kasi baka mas malaki pa po yung kinikita ko kaysa mga lalaki dito. Diba? At sa mga babae dito guys, ipakita din natin na kung kaya ng mga lalaki, kayang-kaya mo din bilang babae. Sino dito yung nagluluto? Nagluluto? Nanay na nagluluto. Ako din po. Naglalaba. Ako din naman. Di ba? Yung mga nanay na mga may pangarap. Iilan na lang ang may pangarap na nanay. Nakalimutan na nila yung pangarap nila. Di din natin masisi kasi ganun talaga pag nanay ka eh. Minsan, isusubo mo, iluluwa mo pa para sa mga anak mo, para sa partner mo. Pero guys, good news, may chance pa po tayo dito sa community natin. And ayan po, so eto na po yung mga araw na nakita ko na po yung community natin. Pwede ba natin palakpakan ALB and RIE Royals International Empire?
Kung napansin nyo guys, wala nang pangkilay. Medyo ngayon, medyo kumapal na, no? Halata naman, no? May kaibahan na. Dyan, medyo maputla. Halata walang pangkain. Pang lipstick, hindi makabili. Yung lip tint pa kaya, ay, malupit. Diba? Pero, nakita nyo po may bit-bit na ako? Yan na po yung araw na nag-start po ako sa negosyo na to. At yan yung araw na sinabi ko sa sarili ko, eto na yon. Eto na talaga siya. And guys, good news. Pareho mo din po ako, walang pera. Pero malaki lang po yung pangarap na meron ako. Wala akong pera, pero mas malakas ang loob ko at mas madiskarte ako. Kasi sinabi ko sa sarili ko, wala na nga akong pera, wala pa akong paraan, ano na lang magkakaroon? Ako at ang mga anak at ang anak ko at ang pamilya ko. Diba? Kasi kung ngayon, sino po dito yung walang pera? Walang aamin! <laughs> Pero sino dito yung kayang gumawa ng paraan para makapag-umpisa sa negosyo natin? See? Hindi lahat malakas ang loob tumaas ng kamay. Diyan pa lang alam na natin na medyo malabo-labo ka pa. Totoo po yun. That's true. Kasi pagtaas ng kamay, libre na nga. Di mo pa maitaas eh. Uulitin ko, bigyan kita ng chance ngayon. Sinasabi ko sa'yo, nagigigil ako. Wow. Sino dito yung willing gumawa ng paraan para makapag-umpisang baguhin yung buhay nila? Hay, kung hindi pa takutin, ako naman. O, di ba? Basahin niyo, malaki yan. Marunong naman kayo magbasa. Eto na yung araw na nag-join ako at nag-decide na baguhin ko na ang takbo ng buhay ko. Marami sa atin gustong umasenso, pero hindi lahat willing gumawa ng pagbabago. Sino dito yung nag-pray? Nagdarasal po sa Tagalog. Nagdarasal naman pala halos lahat. Ilang taon ka na pong nagpe-pray? Simula bata po, ma'am. Pareho tayo. Ang tanong, habang nagpe-pray ka, may ginagawa ka ba? Guys, pasensya na, medyo masakit po akong magsalita. Galing po ako sa hirap eh. Isa po ako sa patunay na kaya naman talagang magbago buhay natin. Kaya medyo sasaktan kita ngayon, ha? O, umilag ka na lang, sa katabi mo yun. <laughs> Eto po, marami sa atin dasal ng dasal ng dasal ng dasal ng opportunity. Ilang beses ka nang binigyan ng opportunity, ang tanong, anong ginagawa mo sa bawat pagkakataon na may chance ka sana?
See? Wala. Nag-pray pa rin, ma'am. Sabi ni Lord kasi, ganito, ganyan. Guys, hindi bababa ang Panginoon dito para iabot sa'yo yung kita na gusto mo. Hindi bababa dito ang Panginoon or si Allah or kung sino man po yung pinaniniwalaan mo para iabot sa'yo yung bahay na gusto mo. Eto, susi. Swerte mo naman. Diba? Hindi po siya bababa dito para iabot sa'yo yung susi ng gusto mong sasakyan. Napaka-unfair mo naman. Ako, tinrabaho ko eh. Nagnegosyo ako, diba? Bago ko makuha lahat yun. Trabahuin mo din. Mag-decide ka din. Hindi yung paupo-upo ka lang dyan. Kala mo naman, nanood ka talaga ng telenovela, yarn? Oy, hindi po to Korean novela, ha? Uy, mag-sure. Mag-sure dira. Okay? So, ayan. Oh, dugyot. Dugyot talaga yan. Hindi ko niyan ikakahiya. Nangutang po ako. And after 2 days po, nakapag-start po ako at pinapalakpakan yan. Bakit pinapalakpakan? Kasi hindi naman lahat ganon kabilis gumawa ng paraan at umaksyon. Kasi imagine niyo guys, kung pinalipas ko ng 2 araw, sa tingin niyo nandito ako ngayon sa harap niyo? Sa tingin niyo, magkakakilala tayo ngayon? Malabo, right? Kaya yung desisyon na gagawin mo po, maliit lang yan. Pero yan yung magdadala sa'yo sa buhay na gusto mo. And dahil sa desisyon ko, gusto niyo bang malaman ano yung naging resulta? Secret! Ay, sige. <laughs> Ayan, nakabili po ako ng aking sasakyan. That's Ford Everest Titanium, top of the line. Yes, maliit po akong babae. Pero mas malaki po ako mangarap sa lahat ng mga nandito ngayon. At marami pa po akong pangarap na gustong tuparin. At sana ikaw din, utang na loob, tuparin mo din yung pangarap mo habang kaya mo pa. Ano pa? Yan, hindi lang po ako guys, marami na po sa community natin ang natulungan natin magkaroon din ng sarili nilang sasakyan. Pinapalakpakan yan. And of course, with the help of our community, Albi and Royals International Empire, malakas na palakpak dyan. And yes, kumita na po tayo dito ng daan-daang libo po. Daan-daang libo. Nangutang lang po ako noong mga panahon na nag-start po ako sa negosyo. Kinapalan ko lang po yung mukha ko. Ang tanong, worth it ba? O di, gumawa ka ng paraan, worth it pala eh. <laughs> Di ba?
At isa din po ako sa kauna-unahang multi-millionaire ng buong angkan ko. And of course, nakapag-travel na din po ako guys, local and international. Ayan. Hindi lang po yan guys. Ayan, nakapunta na din po tayo sa Hong Kong. Sino dito yung gusto makapunta ng Disneyland? Guys, ako, ilang taon ako first nakapunta sa Hong Kong? Kasi twice na ako nakapunta ng Hong Kong, guys. First ko, I think 30 years old ako. Ay, nabanggit ko ba yung pangalan ko? 15 pala ako, Charis. <laughs> 35 years old na po ako. Hay, grabe naman yan! Opo, oh. Sinong 35 dito? Huwag ka na lang umamin. Charis. <laughs> Hindi na pinaamin. Huwag ka nang umamin. Atin-atin na lang yan. <laughs> Okay, so 30 years old yata ako kung hindi ako nagkakamali. O 31. Nung first po ako nakapunta ng Disneyland. Kahit 30s na po ako that time, totoo pala yung sinasabi nila na ang Disneyland daw is the happiest place on earth. Naniniwala ka ba? Hindi ka makarelate, no? Puntahan mo kasi. Sama tayo sunod, ha? Yan. So, yan po yung lola ko. Mama ko, o mama po ang tawag ko sa lola ko. Unfortunately, guys, namatay po yung lola ko during COVID. That was 2020. And nung mga panahon na yan, sobra po akong nalungkot. Kasi yung pinaka mamahal kong tao sa buhay ko, alam mo yon, yung gusto ko pa sanang mas mag-enjoy kaming magkakasama, maparanas sa kanya yung buhay na gusto kong iparanas sa kanya, kaya ako nga ginagawa yung negosyo na to. But unfortunately, wala eh. Time na talaga. Pero you know what guys, isa sa pinaka na-realize ko, nung panahon na yon, na-ospital po yung lola ko. Nangyari na naman ulit yung pinaka kinakatakutan ko na may mawala sa taong mahal ko. That was 2020 of September. Kakatapos lang po ng birthday ko. Medyo nakakalungkot, pero medyo nahimasmasan din po ako kasi nagawa ko naman yung part ko. Nasa mahigit kalahating milyon din po yung nagastos ko sa ospital noong mga panahon na yon. And dun ko na-realize, maswerte pa rin ako. Kasi nandito ako sa negosyo na to. Bakit? Kasi kung wala ako dito, kaya ko kayang ipa-ospital yung lola ko that time? Kasi baka may kakilala ka dito during COVID, wala na agad kasi walang pera. Maging honest tayo guys, during COVID, pag wala kang pera, hindi ka tatanggapin sa ospital. Tama? Naalala nyo ba yon? Or baka meron dito na nawalan din ng mga mahal nila or kakilala nila during pandemic.
And ako po, isa doon. Nagkataon lang, noong mga panahon na yon, kumikita na din po ako sa negosyo natin. Umiiyak, nalulungkot, habang tinitignan ko yung picture ng lola ko. And isa lang yung sinabi ko sa sarili ko, Ma, kahit wala ka na, sisiguraduhin ko pa rin na magiging proud ka sa akin. Kasi gusto kong ipakita sa iyo na sa 32 years ng buhay na meron ako, hindi nasayang na minahal mo ko at pinalaki mo ko at inalagaan mo ko. Kaya sa lahat ng mga may mahal dyan, it's about time na magbigay naman tayo. Kung hindi ka man inobliga, mas masarap magbigay. Diba? Ano lang ba naman na pakainin mo naman ng masarap kahit minsan. Yung mapatravel man lang ng minsan lang din. Diba? Kasi guys, before nawala yung lola ko, napatravel ko na din po siya at napasakay ko na din po siya ng eroplano. Kasi isa po yon sa mga pangarap ko na one day, ako naman yung gagastos para sa pamilya ko na sabay-sabay kaming magbabakasyon. Sino po dito yung gustong maparanas yung bakasyon na sabay-sabay at mapasakay mo ng eroplano yung mga mahal mo sa buhay? Nagawa ko po yun kahit papaano. Nagawa ko din po mapakain sila ng masarap bago nawala. Kaya sa lahat ng mga nandito guys, kung tatanungin mo kung nasaktan ba ako, oo naman, araw-araw. Pero masaya pa rin ako sa puso ko na hindi na po ako nagkulang sa pangalawang pagkakataon na to. Kaya sa lahat ng mga nandito guys, kung nakita nyo din dyan sa second picture, yan na po yung binubuong pamilya ko sa panahon na to. Kasi, sige tuloy, pangarap ko pong magkaroon ng isang masaya at buong pamilya. Hindi man naibigay sa akin ng mama at papa ko, ng mami at daddy ko, pero ako na lang po yung gagawa para sa future family na bubuuin ko. Kasi naniniwala ko, hindi naman kailangan isisi natin palagi sa ibang tao yung failures natin, yung pain natin. Tayo pa rin naman yung gumigising araw-araw para magbago yung buhay natin. At may chance ka pa. Kasi ako po, sige, ituloy mo yan. Lakasan mo pa, sinasabi ko sa'yo. Ay, <laughs> nanggigil yarn.
Guys, since lumaki po ako sa mahirap na pamilya at isa sa mga nangarap, kung tatanungin mo kung nahirapan ba ako, yes. Kung tatanungin mo nahirapan din ba ako dati sa buhay namin na mahirap, yes. Parehong mahirap po. Pero, basahin mo, being broke is hard. Becoming rich is hard. Choose your hard. Pareho kang mahihirapan kung mahirap ka. Wala naman sigurong taong nag-i-enjoy sa hirap. Tama ba? Kung tatanungin mo kami, "Mentor, nahihirapan din ba kayo?" Oo naman. Pagyaman yung pinag-uusapan natin, malamang paghihirapan mo yan. Pero ikaw na lang yung mamimili kung ano yung hirap na gusto mong puntahan. Yung mahirap, na hirap ka pa rin, or yung nahihirapan ka, pero papunta sa napakagandang buhay mo at ng pamilya mo. Guys, mas pinili ko po na mahirapan, pero gaganda yung buhay ko at ng pamilya ko. Sana ikaw naman yung next!